Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video, aayusin pala natin ang bahay kubo ni Biyanan dito sa itaas ng bundok at mag-iihaw kami dito ng paborito namin pagkain para sa aming pananghalian. Sigurado maglalaway na naman kayo dito mga kapugi.
Yummy!
Pag-akyat ko pa lang ng bundok ay nagdala na ako dito ng mga gamit para sa gagawin naming bahay kubo dito ni Biyanan. At naabutan ko siya dito naglilinis ng kanyang taniman. Madilim pa lang at di pa sumisikat ng araw, nandito na yan mga kapugi. Magtatanim pala siya dito ng kalabasa at upo at iba pang klaseng mga gulay na pwede niyang itatanim dito. At pinuntahan ko siya dito para tanungin kung saan pwede kumuha na pwede pang haligi para dito sa gagawin naming bahay kubo. At agad ko naman itong pinuntahan para makuha. At nang makuha ko na, ay agad ko naman itong binalatan. Simple lang ang gagawin namin bahay kubo mga kapugi. Yung tipong pagpasok mo ay hahanapin mo kaagad ang password ng pinto. Dalawa lang yung kinuha ko dito na kahoy na gagamitin namin panghaligi mga kapugi dahil magdagdag lang kami dito ng bubong sa dati niyang kubo. At inalis na namin dito ang mga galon na may laman na tubig na ginagamit niya sa pandidilig sa kanyang mga tanim. Dahil dito ako magbubutas ng lupa para pagpapwestuhan ng aming haligi. Nakalimutan ko pala magdala dito ng landok mga kapugi, yung ginagamit sa pagbubutas ng lupa. Di ko alam na sobrang tigas pala ang lupa dito at may nakahalo pang ugat ng nyog. Kung ano lang yung available, yung pwedeng pangbutas dito, ayun lang ang aking ginamit. At busy din dito si Biyanan sa pag-aayos ng ginagamit niyang pangbungkal ng lupa dahil ang dating hawakan nito ay bulok na, kaya ito ay kanya nang pinalitan. At para sana gagamitin ko din ito sa pagbubutas ng lupa. At kumuha na din siya dito ng kahoy na panukat para sukatin kung sakto ang distansya ng butas ng aking ginawa. Tawag namin dito ay mata-mata device. Mga professional na engineer lang ang makaka-relate nito. At nilagay ko na dito ang kahoy na kinuha ko kanina. Pilit ko pa sana itong ibaon pero hindi na gumagana. At ganoon din ang ginawa ko dito sa isa pang haligi. At tinawanan lang ako dito ni Biyanan.
Ano?
Pero natutuwa pa rin siya dito sa akin mga kapugi dahil lagi ko na siyang sinasamahan dito sa itaas ng bundok. Tapos naghanap na siya dito ng kahoy na medyo malaki-laki para ilalagay sana doon sa itaas. At nang wala na kaming mahanap dito ay umalis na muna ako para maghanap ng kailangan dito. Buti ay madali lang ako nakahanap ng kahoy na kakailanganin namin dito. Tapos at kahit mainit na ay tuloy pa rin ang aming trabaho. Di na kailangan dito ang measurement mga kapugi. Pag nakikita mo ng pantay na, automatic diretso pako kaagad. Pupursigihin ko talagang gagawin itong kubo mga kapugi para may magandang pahingahan si Biyanan. At syempre ganon din sa amin. At dito na rin ako magbablog araw-araw. Isa pang dahilan kung bakit gagawa kami ng kubo dito na pwede namin tulugan dahil sa kapag panahon na ng anihan ay marami nang nagkukunwaring may-ari nitong taniman ni Biyanan dahil nawawala ng kusa ang mga bunga nito na hindi namin namamalayan. Kaya ang iniisip na lang namin baka na misplace lang. Kaya amin na lang itong hinayaan. Yung kasi ang hinala ko mga kapogi eh, wala na tayong magagawa doon.
Nangyari, tata.
Nang malapit na ang pananghalian ay nagsimula na ako ditong naghanda ng paglulutuan. Dito na din ako magsasaing mga kapugi dahil masarap kumain pag mainit pa ang kanin. At kumuha lang ako dito ng mga tuyong damo. Sa sobrang init ng panahon ngayon mga kapugi, isang sindi mo lang gamit ang lighter ay kaagad itong mabilis na masunog. Huhugasan muna natin ang ating bigas para ipakitang malinis tayo mga kapugi.
Pero isang hugasan lang, nagtitipid tayo dito ng tubig eh. At atin na itong isasalang sa apoy. At tamang chill lang dito si Biyenan sa kanyang duyan. Pero gutom na gutom na yan dahil nang umakyat siya dito sa itaas ng bundok ay ang laman ng kanyang sikmura ay ang kapeng barako lamang. At kumuha na ako dito ng dahon ng anahaw. At hinugasan na rin ang kamatis na aking dala. At mag-iihaw na rin tayo dito ng dala kong talong. Matagal na rin di ako nakakakain nito mga kapogi. At syempre habang nag-iihaw ay kailangan din natin itong upuan para pogi naman tingnan. At bigla naman sinabi ni Biyenan na meron palang pang-ipit na nakatago sa kanyang bubungan. At nang naluto na ang talong ay nilipat ko na ito kaagad sa dahon ng anahaw. At kinuha ko na rin ang sinaing at akin naman agad binuksan para makita ko kung maganda naman ang pagkakaluto ko ng kanin. At sunod ko naman inihaw dito ay ang tinapa. Napakasimpleng ulam lang ito mga kapogi. Pero kapag ipapartner mo ito sa kanin ay sobrang ganado ka sa pagkain nito. At mas masarap din ito na ipanghahalo mo sa iyong lulutuing gulay. Nang natapos na ako dito mag-ihaw ng tinapa, ay nilipat ko na dito sa anahaw. At nang lumamig na ang aking talong ay yung inihaw kong talong pala ay akin na itong binalatan para si Biyenan ay makakain na. Siyempre kahit ako mga kapogi ay nagugutom na din, kaya kailangan na natin itong tapusin. At ito na ang aming pananghalian ni Biyenan mga kapogi. At meron pa pala akong dalang itlog na pula dito na muntik ko pang kalimutang balatan. Kasama pa dito ang napakatamis na bagong pitas na pakwan. Simple lang ang ulam mga kapogi pero heaven na ito sa amin. At nang mag-umpisa na kaming kakain, doon ko na-realize na wala pala kaming dalang plato at kutsara, lalong lalo na ang sandok para sa kanin. Pero dahil pogi tayo ay magagawa natin yan ng paraan. Basic lang yan sa mga taga-bundok mga kapogi. Kapag dito sa bundok ay hindi ka mawawala ng iyong pangangailangan. Tingnan nyo si Biyenan, takip lang ng kaldero ay solved na para maging plato. At anahaw naman ang sa akin dito mga kapogi. Tara, kain po tayo mga kapogi.
Alam, di.
Sa mga nakaabot pala sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.